Tutuwa ka, parang tutuwa ka. Hindi naman. Di ba? Kagawad pa naman din, puta. Sapasawan na, kailangan. Ang bihira to. Kaya ang gobyerno natin, di umayos eh. Kung sino yung namumuno. Tanod. Barangay. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Pag ito, dinaanan ko ulit mamaya. Kasi yan, ginawa niyo rito. Bukas yan, dito na to. Nasa na. Kinuha ko po talaga yun. Pero yung, saan yun, yung nasa may itlog?
Hindi po na.
Oo, pinakukuha ko, alam niyo bakit? Kasi ilalagay niyo lang ko eh.
Ay, hindi kasi nakiusap lang siya sa pwesto.
Diba? Hindi.
Dalawang araw pa lang nakapwesto.
Oo nga po, sana yung pinag-uupahan niya yan, pinaliwanag niya kung hanggang saan lang.
Ay, hindi naman siya nag-upa. Pinagbigyan lang. May pambakod lang naman sir. Eh, meron pang loss over ako.
Mamaya.
Ate, ito bawasan nyo ate. Oh. Tanggalin mo na.
Palagarin ko na lang po.
Eh, yung magsaysay. Dati natin yung ano, giniba. Yan, yan, yan.
Ang daanan dyan, oh. Pare, di ba pinaano ko ng DPR, pinapapantay ko? Pinapapantay ko, eh, bakit ganyan na? Oh. Maluwag sa tao, eh paano sasakyan? Di ba, halika. Maluwag sa tao. Eh paano yung mga sasakyan? Di ba, ang ganda lang yan, sinabi ko, ang ganda lang. Ha, sabihin mo ha.
Sa gitna.
Oh, ito, sasabihan ko ulit kayo ha. Oh, hindi, kayo na magano yan. Ha? Oh, kayo na ha. Oh, babalik ako bukas.
Gutter lang po, gutter lang.
Gutter lang, oo. Dati naman yun eh. Di ba? Oo, dati naman eh. Dati ko naman kiniklearing to eh. Di ba? Eh, tignan mo oh. Oh, dugtong-dugtong na oh.
Gutter lang.
Sabihan mo ha.
Tsaka tolda.
Sabihan mo. Sige, sige.
Salamat, salamat po, salamat. Salamat.
Sige, sige. Ha, pare ha.
Apo.
Oh. Ito, sabihan mo to.
Ah, nagkabisi na pala.
Kagawad daw. Di ba? Eh, lagi ko naman ito kinilinis eh. Dati lang nila. Kasi tao na lang ang makakadaan dyan. Agaw ha. Dadaan ko dyan bukas.
Yes, igagater na.
Gutter, gutter.
Si Mama, no?
Ha, ito, lagi kami nag-aaway dito eh. May kantong to eh. Nay!
Naniwala na kayo sa amin.
Eh, so, anong barangay kayo?
116 po. 116, okay po.
Exo! Tuloy na ako ha. Sabihan mo yan ha.
Ako, sir,
Ayan ha, ito. General Sukat, sinabihan na kayo ha.
madali ako sumunod, sir. Yung amo ko naman.
Kagawad.
Nagliligpit na po.
Ah, kagawad ba to, Exo?
Opo.
Kagawad naman. Kayo naman na. Tayo ano?
May sukat si barangay.
Ha?
Isang metro.
Hindi po. Yung sukat dyan doon, hindi dito.
Sige na, walang problema po.
Gawa, gawa.
Ay, yes, salamat ha. Salamat.
Kagawad. Kagawad pa naman din, puta. Siya pasaway. Ang bira to. Kaya ang gobyerno natin, hindi umayos eh. Kung sino yung namumuno. Tanod, barangay, chairman, congressman, Sus Mariosep, oo, naman, naman. Diba? Kaya ako, marami ako nakakano, nababangga ako, di ba? Ako, lumalagay lang ako sa tama. Ha? Eh, kung gusto ko kay Chugi, di Chugiin nyo. Basta ako, gagampanan ko lang kung ano yung trabaho namin, ha? Di ba? Dapat tayo mga opisyal, dapat tayo unang nagpapatupad. Hindi yung tayo sumusuway sa batas. Ng puta merry-go-round, no?
Oh, dito yan, nasa Pacheco, Barangay 116.
Ultimo tanod. Pasaway. Di ba yung tanod nga doon, tapang-tapang pa. Naalala ko na naman si tanod.
<laughs>
Yung pala, yung tanod na yun, ex-convict ang puta, oh.
May ano pala. Oo.
Di ba? Tapang-tapang. Pag nakalawit mo, takot naman. Okay, pare. Dapat tayo magpatupad. Tayo nasa batas eh. Di ba? Kaya kung tayo susuway, wala na. Wala nang batas.
Hindi rin susunod ang mga constituent mo.
Good morning. Maghanap buhay lang.
Oh, Barangay 116 to, Pacheco. Corner Quezon. Tondo.
Tutuwa ka, parang tutuwa ka.
Hindi naman, siyempre ikaw nakita kita ulit eh.
Di makapagsalita dyan eh. <laughs>
Parang gusto mo kong halikan ha.
Di malaman kung ano sasabihin eh.
Mayos, mayos.
Alam mo naman yung lugar ko, narito pa rin ako. Wala. Salamat, salamat, salamat. Alam mo naman ako eh. Sabi ko, nakita ka kita, sabi ko.
Nana.
Nakita mo?
End game na.
Kaleche na, kaleche-leche na. Eh paano kasi sa sobrang sikip, o tignan mo lumuwag.
Oh, ayun, lumuwag. Oh, okay na.
Tanggalin na lang nga namin, sir. O ito, wala nang ibabalik. Wala na. Hanggang doon na lang kayo. Bangketa ha. Last warning na namin ha. Bangketa na lang kayo ha. Oo. Ano ba naman kasi kayo? At meron na kayo, meron pa rin sa labas eh. Bangketa lang, bangketa. Last warning, wala nang babalik ha. Si General.
Yan, ha? Pwede lang ako. Ha? Hindi babalik, ha? Ha? Kukunin ko na yan pag binalik nyo. Pwede naman ganyan eh. Yung... Kukunin ko na yan pag binalik nyo.
Kita kita. <laughs> Kaya napatras ako.
Ay!
Sa kanila.
Sana yun, huwag ibalik dito, ha? Yan na, ha?
Bangketa lang.
Kasi right.
Sige, kunin na. Huwag nyo na ibabalik yan, ha?
Ano pala?
Sige, ngayon lang yan, ha?
Naka-ninja kasi.
Pag kinuha ko yan, hindi na kayo mag-thank you sa akin.
Promise?
Okay, binigyan muna ng warning ni General ah. Pero pagka bumalik dito, wala na nga daw samaan ng loob.
Yan, okay na yan. Huwag na rito. Ito, maganda yung paglalagay yan. Oo, oo. Sige, sa loob.
Ah, Osmeña pala to. Yung dulo. Tapos ito isa...
Kapit bahay yan, kapit bahay.
Parehas ba mukha, parehas mukha? Yan. Bakit ako dito? Yan.
Yung Pacheco pa rin to?
Oh, Pacheco, pag ano, Pacheco pa rin.
Talagang lapitin ako sa mga thunders, sa mga senior.
Sabi sa'yo eh.
Ano ba ako senior?
<laughs>
Mas pogi ka raw sa personal.
Oh, din, dila mo dyan, luwag na.
Ate, last warning yan, ha?
Ah.
Nay, ha? Warning, ha? Alam mo na, ha? Alam mo na.
Luwag oh.
Alam mo na. Mahal mo na.
Ito
Eh, ba't
<laughs> Yan, luwag dyan oh.
lumuwag, oh.
Ulo mo naka...
O, di ba maganda? O, di lumuwag. O, lumuwag, di ba? O. Eh, dapat ganyan. Ang problema, eto, dito pinaglalagay. O.
Ayun lang.
Pare, ha? Huwag ganyan, ha? Last warning yan, last warning.
Yun ang masakit.
Dati, hindi ako, ano lang dito, madadaan mo, motor.
Oh.
Huwag na ako kayo sumalubong, nagkatagdol. Kaya pakitabi mo to.
Ang pagbabalik, parang ano yun ah, ang pagbalik ni Heneral Sukat yun ah. Sa ano yun ah.
Oo nga eh.
Parang po.
Yun.
Oh, tinan mo, parang balik yun.
Ramdam nila eh.
Kamusta, boss? Parang lumuwag.
Ramdam nila kasi pag nagpapalubong.
Yan. Luwag na, makakadaan na kayo ng tama rito.
Ah.
Ano,
Ah. Kita ko yung mata mo ah.
Ay!
You see me, you saw you ah. <laughs>
I see you. Picture nga tayo kay Joe.
Maganda pa rito, para araw-araw eh, no?
Picture nga tayo kay Joe.
Hindi ka na, dapat parehas tayo kasombrero.
Oo nga eh. Magkamukha tayo eh. Dami nagsasabi eh. Eh, thank you, kay Joe.